At bilang pasasalamat sa kanyang paglaya, agad dumalo sa isang pagtitipon ng Jesus Miracle Crusade si Gerardo Biong. Ayon kay Biong, nakahanda na rin siyang makipagkita at makipagtulungan sa pamilya Vizconde. Nasa San Fernando, Pampanga si Jay Ruiz. Jay, ano na ang nangyayari ngayon dyan?
Kabayan, kasalukuyan pa rin ang taimtim na pagdarasal at kantahan dito sa compound ng Jesus Miracle Crusade. Ilang oras kasi matapos makalaya ay bumisita dito si Mang Gerardo Biong kasama ang kanyang asawa para magpasalamat. Doon daw kasi sa bilangguan, natagpuan niya ang liwanag at salita ng Diyos. Mula New Bilibid Prison sa Muntinlupa, dumiretso sa isang restaurant sa Quezon City si Biong at asawang si Jocelyn. Doon nakipagkita siya sa kanyang mga abogado para magpasalamat. Sa isang press conference, muli niyang iginiit na wala siyang kinalaman sa pagsusunog ng ebidensya sa Vizconde Massacre. Ginawan lamang daw siya ng kwento noon ng N B I at star witness si Jessica Alfaro para malutas ang kaso. Pero sa kabila ng labing limang taong pagkabilanggo, sinabi ni Biong na wala siyang puot o galit kanino man. Natutunan na niyang magpatawad matapos sumali sa grupong Jesus Miracle Crusade noong two thousand four at maging isang coordinator ng simbahan. Ayon pa kay Biong, nakahanda na rin siyang makipagkita at makipagtulungan kay Mang Lauro Vizconde. Sa aming biyahe papunta dito sa Pampanga, umaapaw ang saya ni Biong. Walang tigil ang kanta ng gospel songs at walang tigil ang kwento sa kanyang asawa habang magkahawak kamay. Sa edad na anim na pung taon, balak niyang ialay ang natitira niyang buhay sa pagpapalaganap ng salita ng Diyos. Mula dito sa Pampanga ay nakatakda namang umuwi ng Las Piñas si Mang Biong kung saan hinihintay siya ng kanyang tatlong anak. At kaugnay dyan, kabayan, ay makakasama natin ng live si Mang Gerardo Biong para sa inyong mga katanungan. Kabayan?
Mister Biong, magandang gabi po.
Maganda pa gabi po, uh, Vice President.
Opo, uh, halos dalawampung taon nang hindi tayo nagkikita. Kung natatandaan po ninyo yung uh, habang inimbestigahan po ng Magandang Gabi Bayan ng kaso.
Amen, amen.
Uh, na, na,
Amen. Yes, uh, I know. Uh, ano, October eight, nineteen ninety-one.
Uy, natatandaan po ninyo.
Last day tayo nagkita.
Opo, natatandaan ninyo. Ako pa ho nagdal...
Uh, punta tayo ng uh, N B I.
Opo, nag, uh, kay, uh, ako pa ang kasama nyo nang pumunta kayo ng N B I. Mister Biong, uh, kanina po'y nabanggit ni Jay Ruiz, ang aming uh, kasama dyan, na kayo'y nakahandang makipagkita kay Ginoong Lauro Vizconde.
Opo.
Kapag kayo po ay nagkita, nagkaroon ng pagkakataong makapag-usap ng one-on-one, ano po ang sasabihin ninyo kay Mister Vizconde at anong itatanong nyo?
Ah, wala naman akong itatanong. Ah, ang tanong lang sa akin, kung pwede akong makipagkita. Wala naman dahilan na hindi ako pwede makipagkita. Kung kinakailangan magkita kami at kinakailangan magtulungan kami at uh, dahil sa resolba ng asuntong yan, ako'y tutulong kung mayroon akong uh, maitutulong.
Hmm, wala ho kayong uh, naiisip na sasabihin sa kanya?
Wala naman.
Wala. Okay.
Just, uh, kung halimbawa, eh,
Kayo po ay may hawak na Biblia kanina, nakita ko. Sa pamamagitan po ba ng Biblia na yan ay sumusumpa pa rin kayo sa inyong sinasabi na wala kayong kinalaman sa pagkakasira ng mga ebidensya sa Vizconde Massacre?
opo. Amen. In Jesus' name. Totoo yon. Ako'y nanunumpa na wala akong kinalalaman dyan sa Vizconde Massacre.
Mm-hmm. Ngayong malaya na po kayo, Mister Biong, ano ngayon ang plano ninyo sa inyong buhay, sa inyong pamilya, at sa kinabukasan pa ninyo habang kayo ay malaya na?
Eh, kung ako po'y pagpapalain ng ating pinakamamahal na Panginoon, eh, kapayapaan ang hangad ko. Eh, kung magkakaroon ako ng kaunting uh, pagpapala, ay magkaroon ng kaunting negosyo kung hanggat magkakaroon. Eh, hindi naman tayo pwede nang tanggapin sa trabaho. Eh, may edad na tayo. Kaya umaasa na lang tayo sa pagpapala na nagmula sa ating pinakamamahal na Panginoon.
At kayo po ay meron pa ring apila na kayo mapawalang sala sa bintang na kayo sumira sa mga ebidensya. Naniniwala ba kayo, Mister Biong, na kayo mapapawalang sala sa kaso?
Ako sa akin, kung ako uh, talaga ang tatuni, tatanungin, one hundred fifty percent, uh, ako'y talaga naniniwala na ma-acquit kami sa kasong ito.
Okay, maraming salamat po, Mister Gerardo Biong. Jay Ruiz, maraming salamat din.